Guys, andito ako sa pistahan sa Malaking Pulo. Dahil ako gutom na gutom, meron ako. Ano tawag din ni Miss?
Rebosado.
Rebosado, kilawin, at saka ano? Ano to? Sobrang laki ng inyong Shanghai. Baka kayo mabulunan sa laki na re.
Dagdagan ko. Dagdagan ko ba?
Mm.
Ha?
Ang galing ng kilawin nyo dito, no? Lasang sinigang.
Eh, May laman.
Ang asim. <laughs>
Kasi nga lahat ganun.
Ano to? Taba?
Taba nga, rebosado.
Diyos ko, dito na yata matatapos ang buhay ko.
Kaya nga ireregalo ko sa'yo.
Maha-high blood ako din eh.
Regalo ko sa iyo pang BP.
Makunat pa eh. Ay, kasama ko guys, oh.
Ay, dadagdagan ko lang. Lalagay ko na sa lahat sa plato mo.
Ayoko, kukunti lang. Gusto ko agad akong mautas eh. Kaka-high blood din ako sa pinapakain sa akin.
Guys, Kay Manuel, ako gutom na gutom.
Puro taba. Oo, eh, kumain ka na. Nandito na tayo eh. Guys, hihintay daw sa akin ni Lips.
Guys, ako yung Si Manuel
Gutom na gutom daw siya. Ayaw kumain ngayon. Pabebe.
Alas 4 na, alas 4:05 dumating si Tanauan.
Ito po ang pangmalakasan nilang lumpiang Shanghai na sobrang haba. Oh, guys. Isang subuan ko lang to. Tikman natin. Malutong. Karneng karne.
Bago ngayon, ako hindi man lang maalok ng pagkain. Matapos intayin.
Mister, pa kitang alokin, eh nakahayin na diyan. Ano to? Handaan. Alam, alokin pa kita, hindi kumuha ka.
Ikaw may pahanda.
Diyos ko, Toto, kumuha ka doon. Kung ika'y napapaawa sa iyong kaluluwa.
Ikaw mo ako, inintay kita.
Ah, talaga naman dulot lahat eh ni Miss Jerry. Talagang gusto ko yung high blood.
Oo.
Ano gaari, ayaw kumuha ng kanya. Busog daw siya. Di mo nakikisubo naman sa akin. Ayaw. Miss Jerry, ayaw ko daw siyang alukin. Ay, pustahan, ayaw kumuha imihayin. Guys, tapos na ako kumain. Ngayon maghihimagas na ako. Titikman ko.
Paano ikaw?
Ay, oo, parang pinsan niyo yung isa doon.
Matamis siya, guys. Parang kailangan ko ng 10 nito. Miss Jerry, penging eco bag. I-eco bag ko to.
Akala ko ba sako?
Pag hindi nagkasya, isasako ko. Pero pag kasya naman sa eco bag, di eco bag muna. Okay, iinom na.
Hindi na ako maano.
Penging yelo.
Yun. Ay, si siya, si Mano na lang.
Ay, ay, ay. Walang yung yelong are. Bastodero, wala nga akong alam kundi mangain laang ng minudo. <laughs> Pagbabastonerahin mo ako. Ang alam ko lang kay minudo, tsaka Shanghai.
A few moments later.
Guys, yun yung pauwi na si Manuel pero may dala na namang eco bag doon.
Guys, Dahil ako nakapamisa din eh, hindi pa pwedeng wala akong dalang ano.
Eh, ano kaya iyon? Pakita mo.
Supot.
Huwag ka mahiya.
Yan, tinali ko pa naman.
Tinali pa naman.
Ibibigay ko rin kay Chaconi para ako pag napunta daw kay pakain.
Kay Chaconi o sa'yo? Wala naman sa'yo
Kakain kina Chaconi bahay na dadalhin.
<laughs> Wala naman sa'yo naliligtas na handaan eh.
Sadya.
Pati mga balot-balot na yan.
Thank you po. Thank you Bukas po ulit.
po, tita.